Uh, <clears throat> good morning guys. Uh, eight o'clock na ano sa umaga. Bago tayo maka uh, pumasok, may, may live natin, no. Ang mahirap sa mga ganitong nangangaral guys, uh, sinasabi lang nila may pastor. Pangalanan nila, hindi yung sasabihin lang nila ma, may may pastor na nangaral. Kasi pag sinabi kasi may pastor nangaral, eh, ano yon? Walang saysay yun. Sabihin nila na may ano, may pangalan talaga para uh, masagot ang ano man yun ang ano nila, ng sinasabi nila. <clears throat> Tulad ako guys, ako guys, pinapangalanan ko talaga. Hindi yung ano, dahil lang guys ha. Hindi lang yung sinasabing may pastor, may pastor. Daming mga gano'n sinasabing may pastor ang ano. So, para malinaw guys, no? Ang sinasabi niya, pakinggan ninyo. Tulad dito guys. Ayan oh. Ang dami niyang Bible. Isipin niyo guys oh. Gaano karaming Bible? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sa harap niya, para sa hawak niya, siyam. May luma, may bago. So isipin niyo guys, no? Ito, Katoliko to guys, ha? Yan, no? Katolikong dasig. So, Katoliko siya guys. Ito yung mga defenders guys. Maaari silang nag-aral na pagkapari. Sila to guys. Ngayon, pakinggan niyo yung sinasabi niya guys. Para malaman ninyo.
Marasigong adlaw kanatong tanan, nay pastor sa laing sekta sa Facebook nga mingon nga di importante ang magpasakop og simbahan, uh, kay ang simbahan dili makaluwas, si Kristo ra jud kuno.
Uh,
Way labot
uh, isa ako guys na nagsasabi niya na, no, na ang simbahan hindi makaluwas. Uh, malinaw talaga na hindi makaluwas o makaligtas ang simbahan. Bakit guys? Puntahan muna natin itong ano guys, mga nagturo sa simbahan guys. Itong mga pare nila at mga pastor. Ito guys oh. Uh, kasama pa ang madre nito guys oh. Yung mga story ng mga madre na naging parausan ng mga pare guys. Ito. Tapos ito mga rape case ng mga pare guys. You know, kita, tinatawag sila ng mga predator, Scandal Catholic Church. Oh. Ito yan. Ito guys, mga video to guys sa YouTube.
Yan, mga video yan sa YouTube guys. Lahat yan.
What if you had A I-powered defenses and dedicated specialists helping protect?
Mga <clears throat> mga libro, mga video yan sa YouTube guys. So hindi lang yan uh, isang ano, isang video guys sa YouTube. Madaming uh, video sa YouTube.
I was a happy child. I was an artist.
Yan. Hindi natin tapos yan guys.
I loved to go to school because I loved to be with my, my friends.
Ang alam, ipakita ko sa inyo guys, yung mga rape case ng mga pare guys.
But unfortunately, something came along.
So, so balik tayo dito guys sa ano no. Oh, dito. Itong, uh, yan oh. Ito guys oh. Mga rape case ng ano guys, mga pare. Yan. So, i-scroll ko lang ito lahat guys, mga video yan guys no. I-scroll lang natin lahat guys kung gaano karami ang mga rape case ng pare. Ito. Yan guys, ihilira na yan guys, mga rape case ng pare yan guys. Yan. Yan. Oh, dito guys. Yan oh. Mga rape case yan guys ng mga pare. Mga iskandal yan guys. one hundred yan guys, hindi nyo basta-basta yan matapos. Kung panoorin ninyo. Ngayon, balik tayo guys dito sa lalaking ito. Kasi Katolikong dasig daw ito. Ang sinasabi nila na ang simbahan daw ang makapagligtas sa kanila o sa tao. Eh, ito mga pare nga nila guys, oh, mga rapist na sinasabi ko. Sa gawain pa nga lang ng mga pare, paano ka maligtas doon? Rapist ka? Di ba? Ikaw nagtuturo, rapist ka. Tapos yung tinuturo ninyo, ah, uh, kasinungalingan. Bakit kasinungalingan guys? Sinasabi nila ang Bible daw ay makapagligtas. Isa sa instrumento na makapagligtas. Ang simbahan Katoliko, ah, tinukod daw ni Kristo. Ay isa daw sa makapagligtas. Kailangan magpasakop sa kanila. Ngayon guys, ang daming turo nila kung ano yung makapagligtas. Katulad ng pagsimba, pagdadasal, pagbigay ng abuloy, o ano pa man. Pagsunod sa uh, ano nila, uh, pinapasunod sa mga tao. Ngayon guys, ang masasabi ko lang ano, bakit pag namatay guys ang mga miyembro ng Katoliko o kahit hindi Katoliko, kasi sila nagsasabi lahat na uh, sila ang maligtas. Di ba? Sabi ni Nono, no? Yung sinabi niya, ng simbahan ay maka, yun ang makapagligtas. Ang turo nila ang makapagligtas. Pero guys, pag namatay na ang tao guys, nandoon yung pamisahan nila, padalas padasalan nila para maka, para maligtas. Ngayon, ang tanong ko sa inyo mga pare at mga pastor, o kayo mga defender, Catholic defender, Nasaan yung pagsimba ng tao na yon? Nasaan yung pagtingala sa simbahan ninyo? Nasaan yung pagsilbi sa pare ninyo? Nasaan yung pagtingala sa pare ninyo? Nasaan yung ginawa ng taong buhay pa doon sa simbahan ninyo? Tapos nung namatay na, pamisahan ninyo para iligtas ang kaluluwa na yon. So, ibig sabihin, sumatotal, hindi sila naligtas doon sa pagsimba sa simbahan ninyo. Hindi sila naligtas doon sa turo ninyo. Kasi nga, noong namatay na yung tao, mayroon kayong pamisang walang katapusan. Tuwing naalala ng uh, lahat ng pamilya, pinapamisahan para iligtas yung kaluluwa. So malinaw doon na ang turo ninyo, puro kasinungalingan. Bakit? Nandoon sa huli na pamisahan ninyo para mailigtas ang kaluluwa. So malinaw na kayong mga nagtuturo, kayong mga pari at mga pastor at itong mga uh, defender o mga membro ng Katoliko o mga ano sikta, malinaw na mga sinungaling kayo. Una, kayo nagsasabi na kayo ay banal, na kahit kailan di kayo naging banal. Pangalawa, nagpasilbi kayo, nagpatingala kayo, kasi nga, nagpakilala kayong banal, kaya kayo tinitingala. Sinasabi ninyo, pinag-utusan kayo ng Diyos. O, di ba? Malinaw doon na pinag-utusan kayo. Pero sa nag-uutos sa inyo, walang backup. Ngayon, tatanong ko sa inyo mga pare at pastor, o kayo mga nagsasabi na hawak ang maraming Bible, o, ibig sabihin, maraming klaseng Bible. Bakit nagtambak yung Bible na sa harapan mo? O, di ba? Anong pangalan to? Kung may pangalan to, pangalanan ko to. Katulad ni Father Darwin, ni Father Cubet, o ni Father uh, uh, yung sa nasa Villanueva ngayon, si uh, uh, pang Ramantin, si Father Ramantin. O, yun mga pare na kausap ko. O, may pangalan lang to, pangalanan ko to. Yung kapal ang mukha mo, magsasabi ka ng galing sa Diyos yan. Ang sabi mo, wala, man, wala naman kayong patunay na inutusan kayo ng Diyos. Paano niyo patunayan ang Bible na yan? Igaling na sa mismo na sa Diyos, na kadami-dami niya, no? Dapat isa lang Bible natin, hindi marami tayong Bible. Di ba? Sabi niyo ang simbahan ni makapagligtas. Si, si Jesus Christ noon nangaral noon, sila si John the Baptist nangaral noon, wala silang simbahan. Nagbahay-bahay sila, wala silang simbahan. Wala yung sinasabi, magpunta kayo sa simbahan. Di ba? Ito lang naman natuto ang tao maghanap ng pera.
After Christ, nagamit ang salita at pangalan ng Diyos, kaya ito na yung binago, kaya binago-bago nila ang Bible. Yun yung sinasabi ko. Na ang laman ng Bible, binago-bago nila, pabor sa gusto nila o sarili nila. Kaya ito ang nangyayari sa relihiyon. Kaya nagtambak ang relihiyon kahit saang uh, lugar sa buong mundo. Kasi ang tao nga, uh, natutong maghanap ng pera gamit ang salita at pangalan ng Diyos. Pero kung totoo sa ninyo guys, walang Diyos na pagkakitaan. Siya ang tagapagligtas, siya ang tagapaglikha. Tapos ngayon, ipakilala mo sa mga tao, i-share mo sa mga tao, tapos humingi ka ng pera, puri o anong bagay, hindi Diyos ang pagkakilala nyo guys. Nahintulad kayo kay Judas na pinagkanulo ninyo ang Diyos sa kapiranggot na pera. So ito yung ano guys, kaya nga ang mga pare at pastor, binansagan ng Diyos. Galing mismo sa, sa Diyos to ha. Yung sinasabi ng Diyos na ang mga pare at pastor ay tinatawag silang number one makasalanan. O di ba? Sinasabi ng Diyos, maggamot ka at mangaral. Boses mo makapagaling. Ngayon guys, sasabihin niyo sa akin, anong patunay ko na kausap ko ang Diyos? Alam niyo guys, kung nagbasa lang kayo, nanood kayo ng mga Zoom ko, yung uh, ginamot ko, na ang sinabi ng Diyos na bigyan kita ng power of mind, at anong laman ng power of mind, na sabi niya powerful, makita ko sa lahat ng tao, buhay man at patay, at makita ko ng parating, at boses ko makapagaling. Guys, yung lahat guys nagagawa ko. Yung power of mind na sinasabi ng Diyos, ito ay isang backup sa akin para patunay na kausap ko siya. Ito mga pare ninyo guys, at ito mga taong ito nagbunganga ng bunganga na hanggang salita lang, hanggang Bible lang sila. Anong patunay nila? Laway nila? Panis pa. Ako guys, ang patunay ko guys sa inyo, yung makakita ako ng kasalanan ng tao guys, di basta-basta ito. Totoo makakita ako ng tao. Ako guys, makakita ako ng taong buhay, na buhay na buhay pa at masabi ko mamatay ang isang tao. Ito mga taong ito, meron man nagawa ito? Wala. Kaya walang pari at pastor na makalapit sa akin. Matagal ko nang ginawa ito sa Facebook, two thousand, mula ng two thousand thirteen pa sa Facebook, pero nag-umpisa ako two thousand ten pa. Ngayon, ang sinasabi ng Diyos, walang pari at pastor na makalapit sa iyo. Dahil power ng Diyos ang kalaban nila. Anong power ng Diyos ang kalaban na eh? Itong power of mind, guys. Na yung mga sinusulat ko ng katotoo, yung mga sinasabi ko ay may basihan at may batayan at malinaw. Yung mga ginamot ko guys na boses lang nang gumaling, nandiyan lahat. Yung makita ko ng kasalanan buhay, buhay at patay na tao. At higit sa lahat na makita ko ng taong buhay na masabi ko mamatay. Sino ang makakita nito guys lahat? Sige, tanong ko sa inyo.
Walang ibang makagawa nito guys, kung hindi Diyos lang. Hindi ako Diyos, pero nandoon sa laman ng sinabi ng Diyos na makakita ka kung anong meron sa isang tao. Nakita ka ng kasalanan ng taong buhay at patay, kahit matagal lang namatay, at makita ka ng parating. So ito guys, malinaw ito guys, na back up na galing sa Diyos, na sinasabi ko na sinabi ng Diyos na mga pare at pastor ninyo ay binansagan ng Diyos na meron kasalanan. Ang mga pare at pastor ninyo ay tinatawag kong uh, uh, hinantulad ko sila sa isang surot. Oh, di ba? Bakit ang surot? Kasi naka, nabubuhay sila sa pinaghirapan ng tao. Ang, ta, ang surot nabubuhay sa dugo ng tao. Ito yung uh, sinasabi ng Diyos na uh, hinantulad sila sa isang surot. Ngayon, sino ngayon makakita itong lahat na magagawa ko? Di ba Diyos lang? So malinaw doon, nakausap ko ang Diyos. Pero ito mga demonyong ito, itong mukha nitong yung tao na yan, kung may pangalan lang yan, ah, sa pangalan ko talaga siya. Kahit sino pang pari siya, katulad nila ni ano, Pare Darwin. Paulit-ulit ko sinasabi yan. Kung sino pa si, yung pari pa dyan nag, nag ano, sa Facebook, na si pangalan nun, kung uh, di ko na matandaan mga pangalan ng mga ama ng demonyo. Ito sila guys, ito yung mga ama ng demonyo na sinasabi ko. Yan, nilinlang lang ang mga tao. Nagtuturo sila para sa pera, para hindi sa kaligtasan ng tao. Paano sila makapagligtas ng tao guys? Di ba paano, isipin niyo mabuti, paano kayo maligtas? Na ang mga tao ito, mga rapist, manluloko, manlilinlang, magpanglamang. Kung mag, mag, mag-utos ng Diyos ng ilig, magligtas, iyong taong ligtas. Hindi yung ang tao mapunta sa impyerno kay tinatawag niyang labiro makasalanan tapos kayo iligtas. Ang swerte naman nila. Di ba? Makapagligtas sila at kayo din. Ang swerte niyo naman. Kayo naligtas, sila mapunta sa impyerno. Magsama-sama kayo sa impyerno kasi ang masusunod ninyo, yung turo nila. Dito, malinaw dito guys. Ang turo ko, kung pakinggan ninyo, nandiyan lahat ang puno-puno ng katotohanan. Dito mga taong ito, ito yung manlilinlang, manluloko. Sila ang tunay na ama ng demonyo. So yun lang guys, pa, maganda yung mapakinggan ninyo para makita ninyo. At saka kung ikaw, iho, Narciso Olalo ang pangalan ko. Huwag mong, huwag mong sabihin na may pastor sa Facebook nangaral. Huwag. Sabihin ninyo ang pangalan ko. Hindi yung magsabi lang. Katulad ako, nagsasabi ako ng mga pastor ninyo, Padre Darwin, Father uh, uh, si Ramantin, sino yung mga pare nakausap ko, sa pangalan na ko talaga. Pero mula noon, walang nag-respect sa akin, guys. Kayo, respectan ninyo ako. Di ba, masiyahan kayo. Sasabihin ko sa inyo, kayo, kapal ang mukha ninyo, manluloko kayo. Wala kayong backup na galing sa Diyos para sabihin ang sinasabi ninyo ay totoo. So, yun lang guys. Magandang umaga sa inyong lahat. And, uh, God bless sa inyong lahat din. See you soon.